Tingnan nyo to mga lodi, dahil nga maraming hindi naniwala na meron talagang gagamba sa Shopee katulad nito. At ang sabi pa niya ay panot, hindi totoo yan. Kailan pa nagkaroon ng gagamba sa Shopee? Aba, <laughs> hindi ko alam. <laughs> Kaya naman at eto, order na ulit tayo at ngayon nga ang orderin natin ay tatlong kase. Anong kase? <laughs> Klase! Ano ba, nauutal ako? Sa pagkakataong ito nga, ang ating orderin ay Trasera, good size at saka TM. So yun na nga mga lodi, nandito na daw yung parcel ko. Nandito nga daw kay inay, ano? Yan, kasi wala ako kanina at nasa bayaw ko ako. Nay! Nay! Ayun, <laughs> nasa loob. Yan, yan na si inay. Nay, nandyan yung parcel ko daw.
Oo.
Yun. Yung mga lodi yan. Ayan, para kayo maniwala. So si inay na ang pagbubukasin ko ng parcel ko. Yan. Yan. Alam niyo kung ano naman yan? Gagamba. <laughs> Maniniwala kayo?
Ay, ewan ko kung ano nga ito.
<laughs> Yan, yan, pabubuksan na natin kay inay para kayo maniwala na gagamba talaga yung nasa loob niyan kasi yung iba hindi maniwala. Yan, guguntingin na. Yan, yan, oh, tututok na natin ha. Yan.
Mayonnaise, hot sauce, plastic ng plastic ng sandobag.
Yan.
Kailangan wala, di ba?
Gagamba. <laughs> Yan. Gagamba nga yan. Ay, maniwala. <laughs> Ay, maniwala din eh. <laughs> Oh. Yan. Sige, buksan nyo na. Yan. Buksan nyo na ng ayos. Dahan-dahan lang at baka mali yung ah. Oh.
Ay!
<laughs> Oh.
Patay na!
Hindi pa. Sa pagbubuksan natin kay inay. Kasi tatlo yung in-order ko. TM, good size at saka ito, itong isang ito.
Yung sahod niya, kunin niya.
Yan na ito, good size ito. Tapos itong isa, Tresera. Yan. Tapos yan. So, pabuksan natin kay inay kung okay. Kung gagamba nga sa... Ito, inay. Yan, buksan niyo yan. Ayan, ala, may itlog na. Ala, may itlog na yung isa mga lodi.
Ay, oo nga, oo.
Oh, ano, naniwala na kayo? So, okay, kunin ko na kay inay ha. Si inay na nagbukas niya na. <laughs> Ano nga mga lodi, titingnan nga natin lahat. Ano, parang ang gaganda nila ngayon. Bale, ang akin ngang pinili ay Tresera. Ito, Tresera. Good size. At saka, ewan ko kung anong ibig sabihin ng itong TM. Ano, tama lang. <laughs> Ano, okay. So, dito muna tayo sa Tresera. Yan. Ayan siya mga lodi. Oh, ang ganda. Diba, tigris siya. Wow! Ang ganda niya, oh. Ang haba ng kalis niya. So, teka. Paano ba? Baka malaglag na naman eh. Nakakaawa. Yan, tingnan natin. Ayan siya. Wow, ang haba ng kalis niya. Mga lodi, oh. Yan, dahan-dahan lang tayo.
Wow! <laughs> Okay. So, balik na natin, balik na natin. Okay. Dahan-dahan, baka maipit na naman. <laughs> So, dito naman tayo sa good size. Ito, good size. Ito yung good size niya. Yan, nasa na yung patsundot natin? Nawala. Yan na, yan, lumabas na yung kanya. Ito yung good size. Ayan na siya. Ayan, umipot. Pampatapang daw yung ipot na yung mga lodi. Oh, teka, gayon natin sa noo natin. <laughs> Pampatapang daw yun. Ayan. Oh, kita nyo, oh. Maganda siya, ha? Ang hahaba ng kalis. Wow! Okay, lagay na ulit natin. Oh, baka maipit na naman. Yan. Okay. So, ito naman. So, ito nga palang isang ito. Ayan, sama atin. <laughs> Tinanggal ko na. Umitlog na siya. Ano, sayang malaki ito nung, malaki talaga sana ito nung hindi pa nasisip. Ano? So ito, tingnan natin. Ang laki niya siguro. Umitlog na siya mga lodi, oh. May kasama siyang itlog, oh. <laughs> Wow! May itlog. So padadamihin natin to. Alagaan ko to. Ayan, so kunin natin siya. Wala, iwanan kaya niya to kasi may itlog eh. Ayan, oh. Lalambot pa siya. Hindi ko na kukunin. Lambot pa siya. Kita niyo may itlog naman siya, oh. Pero sayang, dapat makita natin. Ayaw niyang umalis. Kasi nga may itlog siya. Huwag na nating abalahin. Wow! <laughs> Okay, meron akong isang gagamba sunggabat. Tatry natin yung dalawa dun sa aking alaga. So ito yung aking alagang isa, yan. Yan. Ano, pero parang mas malalaki yung nabili ko sa Shopee. Pero ito, sige, try natin. <laughs> Yan ah. Yan o, mas malaki to. Ito yung tresera. Ala. Ala, bahala na. So ito na. Tingnan natin. Ang laki nga nung sa Shopee. Ito sa Shopee natin. Ito yung aking alaga. Yan, umipot pa siya. Oh! Wow! Ang galing nun sa Shopee. Talo nga nitong galing sa Shopee itong alaga ko. Ayan oh, ang haba din ng kalis nito eh. Pero natalo nito, kita nyo. Ang galing. Lawag. So, itry din natin yung sa good size dito sa aking alaga. So, ito dito natin i-try sa good size yan, G. Good size, ano?
Ayan, dapat pala dito nung una, mas maliit. Pero parang hindi. Ala, ang ganda rin. Ala, ang galing naman sa Shopee. Oh, yan. So, try natin. Naku, nakakaawa naman yung aking alaga. So, ito na. Yan na. Yan na. Lo! Ano? Wow! Wow! Sapot na agad siya. Oh, ang galing ng good size. Sapot agad. Wow! <laughs> O baka hindi pa kayo maniwala ha sa Shopee. Ito galing talaga. Ano, kaya kinunton ko ulit kasi nga merong hindi naniwala. Ayan oh. Sapot yung alaga ko. <laughs> So yun na nga mga lodi, dun sa hindi naniniwala, eto, pinatunayan ko na at si Inay pa yung nagbukas ha. <laughs> Si Inay pa talaga. At nakakatuwa nga kasi yung isa dumating, may itlog na. Ayan. May itlog na at sunggab din siya ha, sunggab siya. May itlog siya. So itatago ko to para mabuhay yung mga anak niya. Ano, okay? <laughs>